Hey, welcome back to Star Pulse Z fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse Z, mula sa kilig sa harap ng kamera, hanggang sa totohanan sa likod ng mga eksena. Isa sa mga pinakapinag-usapang tambalan noong 2010, ang KrisJoy Love Team nina Joyce Ching at Kristoffer Martin. Pero bakit nga ba sila naghiwalay? Ano ang tunay na dahilan ng kanilang breakup? At nasaan na nga ba sila ngayon? Joyce Ching at Kristoffer Martin, bakit nga ba sila naghiwalay noon? Alamin ang totoo, taong 2010, sumabog sa telebisyon ang teen romantic series na Tween Hearts. Isa sa mga tambalang agad na minahal ng mga fans ay sina Joyce Ching at Kristoffer Martin, o mas kilala bilang KrisJoy. Sa una, real lang dapat ang lahat pero tila natabunan ang totoong damdamin ang script. Kasi as a love team, syempre lahat ng tao sa paligid namin sinusuportahan kami. Lagi kaming magkasama, tapos ang mga eksena, puro sweet, nagka-developan talaga kami. From on-screen partners to real-life sweethearts, naging opisyal ang kanilang relasyon habang kasagsagan ng kanilang kasikatan. Pero gaya ng maraming batang pag-ibig, hindi ito nagtagal. Sa kabila ng kilig at suporta ng fans, tuluyan ding nagwakas ang relasyon ng dalawa. Hindi dahil sa third party, hindi rin dahil sa away-bati. Ang dahilan, immaturity, I guess, immaturity kasi. Ang bata pa namin nun. We were too young to be in relationship. Hindi pa talaga namin alam what it means and where it's supposed to go. Hindi basta-bastang away. Hindi toxic. Pero sadyang hindi pa sapat ang edad at karanasan para sa isang seryosong relasyon. Pinili nilang tapusin ang lahat bago pa masaktan ng husto. Pagkaraan ng ilang taon, nagpatuloy ang buhay ng dalawa. Pareho na silang masaya sa kani-kanilang mga pamilya. Ikinasal kay Kevin Alimon noong 2019. Ngayon ay isa na siyang hands-on mommy sa kanilang anak na babae, na ipinanganak noong 2024. Nagbalikan sa longtime girlfriend na si Ace Banzon noong 2021, at ikinasal sila noong 2022. May anak na rin silang si Uc, ang dating KrisJoy, ngayon ay bahagi na ng magandang alaala ng kabataan. Bagamat hindi sila nagkatuluyan, naging daan naman ito para matutunan nila ang tunay na halaga ng pag-ibig, pamilya, at pagkakaibigan. Sa dulo ng lahat, ang mahalaga ay natuto tayo sa mga kwento ng pag-ibig, mapa-showbiz man o sa totoong buhay. Ang tambalang KrisJoy ay mananatiling bahagi ng ating kilig memories at inspirasyon sa kung paano haharapin ang tunay na buhay matapos ang real romance. We're both happy now. I'm grateful na napagdaanan ko iyon with someone like Kristoffer. Ikaw, naalala mo pa ba ang kilig ng KrisJoy? I-comment mo ang favorite moment mo sa kanila. At kung gusto mo pa ng ganitong showbiz deep dives, don't forget to like, share, and subscribe. Hanggang sa susunod na kwento, dito lang sa channel na walang tinatago, lahat ay nilalatag.